Tatlumput isang taon na ang nakakaraan matapos ang trahedyang ito. July two, nineteen ninety-three, habang masayang nagse-celebrate ang mga taga Bocaue, Bulacan ng tinatawag na Bocaue Pagoda Festival. Isang malagim na kaganapan ang naging dahilan para ang sentro nitong floating pagoda ay lumubog. Ang paglubog na to ay naging dahilan ng pagkamatay ng lagpas dalawang daang katao. Pero paano to nangyari? Dahil nga ba sa kapabayaan? Anong naging dahilan? Ngayong araw ay tatalakayin natin to. And hopefully, masagot ang ating mga katanungan. Ang kwentong ito ay ang Bocaue Pagoda Tragedy of nineteen ninety-three. Bago po tayo magpatuloy sa ating video ngayong araw, meron po tayong one thousand GCash giveaway. Sagutin nyo lang ang ating question of the day sa dulo ng video na to. Ina-announce po natin ang winner every first upload of the month. Okay. Ang Pilipinas ay tahanan sa napakaraming mga festivals. Itong mga piyestang to, selebrasyon ng napakaraming history o kultura ng napakaraming isla ng ating bansa. Isa sa mga piyestang yan ay ang Bocaue River Festival. Kilala rin bilang Bocaue Pagoda Festival o Pagoda sa Wawa na ginaganap, syempre, sa Bocaue, Bulacan. Sa pagdiriwang na to, ginagamit ang mga float para tumawid papunta sa isang napaka-importanteng Catholic relic na tinatawag. Ito yung kwento. Karamihan sa mga nagse-celebrate nito ay mga deboto ng tinatawag na Holy Cross of Wawa. Isa siyang Catholic relic na gawa sa kahoy. Pakita natin sa larawan ha. Napakaganda ng disenyo sa totoo lang at malala, ma-, unang tingin, Maiisip mo agad na ay ma- ma- malalim yung history nito. Ginagawa nila tong debosyon na to for almost two hundred years na. Needless to say, na malalim na yung ugat ng tradisyon ng Holy Cross of Wawa. Noong eighteen fifty, ang tagal ha, eighteen hundreds pa, nakita nila itong Holy Cross of Wawa na inaanod doon sa Bocaue River. Yan yung Bocaue River. Ngayon, merong tinatawag na, kumbaga parang legend diyan sa mga taga Bocaue, Bulacan. Ang sabi kasi nila, isang araw daw, merong babae na nalulunod doon sa Bocaue River. Ngayon, dahil nandun yung Holy Cross of Wawa, nakita niya, hinawakan niya. Kumapit siya ng pagkadiin-diin at ayon sa kanila, yung pagkapit na yon ay naging dahilan ng isang miracle, kumbaga. At dahil sa pagkapit na yon ay naligtas ang babaeng nalulunod. Dahil sa pag-witness ng mga taga-Bocaue dito, dahil nakita nila yan, kinuha nila yung Holy Cross of Wawa at in-enshrine doon sa tabing, tabing simbahan, dyan lang sa Bocaue River. Ang sabi-sabi rin is yung kahoy ng Holy Cross of Wawa ay galing sa isang nasunog na simbahan. Sadly, hinahanap ko po kung ano yung simbahan na to pero hindi ko na nakita yung history niya. So kung may mga nakakaalam po, ikwento nyo sa amin sa ilalim. O dahil yung mismong krus nga, di ba, ay sa kwento ng mga taga Bocaue, Bulacan, mayaman yung history niya at nakita nila yung milagro na yan, nag-umpisa silang gumawa ng isang parada bilang isang tribute doon sa relic na Holy Cross of Wawa. Kumbaga, debosyon na rin ito as it is deeply ingrained with Catholicism. Dahil nga ano sila, di ba? Sa simbahan, miracle, isang krus, dire-diretso na yon. Eto ngayon, sisilipin natin yung tradisyon ng pagoda sa Wawa. Ano ba yung mga ginagawa nila dyan? Yung pagoda sa Wawa, ino-observe nila to tuwing unang Sunday ng July. Yung krus, naka-enshrine sa Saint Martin of Tours Parish Church. Hanggang ngayon, ito ay pinaniniwalaan na miraculous ng mga deboto. Tinatry kong hanapin if may mga ibang miracles pang nagawa. Sadly, wala akong nahanap. So, you, kung may mga deboto po dito, kwentuhan nyo kami sa comments. Alam nyo ha, kahit sobrang lagim ng nangyari dito sa Holy Cross of Wawa, itong pag-uusapan natin ngayong araw, kung makikita nyo, sinesearch ko yung videos nito. At kung personal kayo nakapunta dun, grabe, sobrang ganda. Sobrang magical nung experience. Di, di pa ako nakakapunta ha. Videos pa lang yung pinanonood ko. Ang magical. Para siyang, ang pinakamalapit sa isip ko is yung I See the Light ng Tangled. Parang ganon. Kung alam niyo po yung eksena na yon. I have only seen the documentaries and T V features habang nire-research ko to. Grabe. Parang ang sayang makisali, no? Lahat naman ng piyesta sa Pilipinas ay ang sarap-sarap salihan. Kasi na-embrace natin, di ba, yung sarili nating kultura, Sarili nating history. Lalo na, no, kapag nagsisindi na sila ng kandila, kaya gabi nila usually ginagawa talaga. Very, ang term na magagamit ko ay serene. Kahit deboto ka or hindi, maa-appreciate mo talaga yung cultural significance na tinatawag. So, ide-describe natin ngayon yung piyestang ito. Yung highlight niya or yung centerpiece na tinatawag ay yung mismong pagoda. Napakalaki niyang pagoda na yan. Diyan nakalagay yung Holy Cross. Uh, sinasabi nila na yung, minsan yung replica yung nakalagay doon. Hindi ko po alam kung ano actually yung nilalagay nila. Ngayon, may tinatawag sila na ligiran. No? Alam na natin yung salita na ligid, paligiran. Yung Holy Cross, so yung pagoda, pinaliligiran ng mga maliliit pa na mga bangka. So, mai-imagine mo talaga, hala, ang ano, very... Hindi ko mahanap yung term, pero parang opisyal yung, uh, yung celebration na ito talaga. Nandun yung depth ng celebration na yan. Meron din silang tinatawag na lutina. Yung lutina, sa pagkakasearch ko po, ay isang nine-day novena. Bukod dito, may mga typical na kasiyahang pampiesta. Siyempre, mga papalayok, mga ganyan, mga sayawan, banda-banda. Kasi kahit devotion yung main activity na solemn, ayun, solemn yung hinahanap kong term, piyesta pa rin ito o isang selebrasyon. Lahat naman sa atin, di ba, nandyan yung kainan, nandyan yung inuman. Kasi sineselebrate natin pa rin eh, di ba? So this went on for years and years simula noong eighteen fifty until noong nineteen ninety-three, kung saan mangyayari itong kagimbal-gimbal na pag-uusapan natin ngayong araw. Magwa-warning lang po ako para sa mga nanonood sa atin kasi medyo may mga namamatay po dito sa ating pag-uusapan. So kung hindi po kayo komportable sa mga ganitong klase ng usapan, skip po muna tayo. If may mga nanonood po sa atin na mga biktima or na-witness mismo itong pagoda sa Wawa, kung meron man po kayong mga kamag-anak na yumao dito sa pangyayaring ito sa mga, sa mga viewers na nanonood sa atin ngayong araw, isang mahigpit na yakap po sa inyong lahat. Anyway, pupuntahan na natin yung mismong insidente. This was nineteen ninety-three, thirty-one years ago. Matagal-tagal na ha. Ang estimate nila ay merong eight hundred to one thousand devotees nung pangyayaring to. Ang dami. So buong araw, naghahanda sila, tuloy yung mga piyesta, tuloy ang kainan, tuloy ang inuman, tuloy ang, uh, anong tawag doon yung nagpaparada, yung mga nagsasayaw, mga ganyan. eight fifteen. So nandun na sila lahat, no? Tuloy na yung, yung procession na tinatawag. Nagulat sila kasi unti-unting lumubog yung pagoda. Ito yung sabi ng mga witness. So ganito yung nangyari dahil nga, syempre, celebration to, hindi mawawala yung mga pagsindi ng mga paputok.
Isa sa mga ginamit ay yung kwitis. Yung mga deboto na nakasakay sa pagoda, nagsindi sila ng kwitis bilang pagpupugay sa Holy Cross. Kaso, hindi ko alam kung defective ba yung kwitis pero imbis na pataas yung lipad, napunta doon sa mismong pagoda. Dahil nga kwitis at paputok pag nagsindihan, syempre, nagpanik yung mga nakasakay na baka maputokan sila. At dahil umiwas nga sila, na-concentrate sila, no, sa isang side na naging dahilan para mawala yung balanse noong pagoda. Dahil sa bigat nila na nasa iisang parte lang, nag-umpisa na mag-crack yung mga kahoy doon sa sahig. So nagpanik sila, natakot sila at unti-unti tumagilid na yung pagoda. Kinalaunan, tumaob at naging dahilan ng kamatayan ng daan-daang mga deboto. Pero hindi lang yun yung dahilan, no? Hindi lang pagkalunod yung dahilan ng pagkamatay. Sabi ng mga witness, agad daw pumunta yung mga mangingisda. Siyempre nakita nila, eh, hindi lang naman sila yung nandun, may mga nanonood din po. Selebrasyon to ng buong Bocaue, Bulacan. Ito mga mangingisda, pumunta agad. Siyempre, para iligtas kung sino man yung mga nalulunod. Pero gabi to. At dahil gabi, bukas pa rin yung ilaw at generators doon sa pagoda. Doon ngayon mag-uumpisa yung problema. Sinasabi nila na karamihan sa kamatayan dyan sa pagoda sa Wawa ay pinaniniwalaan na electrocution. At dahil tubig yun, hindi na talaga maiiwan. Grabe, grabe talaga, sa totoo lang. Ngayon, may isang particular na kwento sa trahedyang to. Actually, nung pinanonood ko, pasensya na, naiiyak-iyak ako kasi nare-recount yung ano, parang nai-imagine ko na nandun din ako sa nung nangyari. So, nung lumubog yung pagoda, may isang bata na nagngangalang Sajid Bulig ang nakakuha ng respeto ng buong Pilipinas, ha? Buong Pilipinas. Ayon ulit sa mga witness, niligtas niya yung mga bata na nalunod doon sa Bocaue Pagoda tragedy. At dahil dyan, kumalat yung kwento niya talaga sa buong Pilipinas eh. Natuwa talaga sa kanya doon sa ginawa niya. Pinirmahan ni President Fidel Ramos ang Executive Order three nine three na nagbibigay kay Sajid Bulig ng Presidential Award for Heroism. Isa siyang bayani. Imagine, someone at thirteen years old. Hindi lahat kayang gawin yung ginawa niya. Ito yung nangyari. Nandun kasi sila nung kaibigan niya na si Scout Richard Celestino. Siyempre, no, Boy Scout kasi sila.
Nag-a-assist sila nung trahedya na to. Ngayon, sinasabihan sila na huwag na kayong pumunta dyan. Delikado. Iligtas nyo na lang yung sarili nyo. Hindi ko alam po, no, if at this point aware sila na may electrocution kaya sila pinagbabawalan. Etong si Sajid, ayaw niya. Hindi siya nakikinig. Bumalik siya. Wala na siyang pakialam. Ang gusto niya lang, makapagligtas. At dahil sa ginawa niya, ha, nakapagligtas siya ng anim na buhay. Hinahanap ko kung sino po yung anim na to. Sadly, hindi ko na po mahanap. Medyo mahirap i-research. Pero kung nakikilala niyo po, gusto ko pong malaman yung kwento ninyo. Curious po ako kung anong ginawa ni, ni Sajid Bulig at kung paano siya naging bayani nung gabing to. Gusto kong marinig yung So kung meron man po, no, na nakakakilala ng mga nailigtas, baka pwede po kayong mag-comment sa baba. Gusto naming marinig yung kwento nyo. Anyway, ang malungkot dito is habang nalilig, nagliligtas siya, may mga debris yung pagoda, o yung mga parte ba ng pagoda na nalaglag. Ang nangyari, bumagsak sa ulo niya, which is naging dahilan para mamatay si Sajid Bulig. Ang lungkot, ang lungkot. So, di ba nga sabi ko sa inyo, Boy Scout member siya. Mismong Boy Scout of the Philippines, nagbigay rin sa kanya ng highest award ng B S P ha, for heroism. Nagbabasa-basa ako ng mga comments ng video niya sa YouTube at nakita ko na na-feature din pala siya sa Bayani. Kung naalala niyo po, no, mga batang nineties, may palabas na Bayani sa A B S C B N. At nakalagay din yung kwento niya ha, sa Museyong Pambata sa Maynila. Diba? Isang ehemplo para sa lahat ng kabataan, ng heroism ng isang batang Pilipino. So hinahanap ko rin po, no. Sabi ko nga sa inyo, hinahanap ko yung mga batang nailigtas niya. Sadly, wala akong nahanap po, pero nakita ko yung nanay niya na feature sa front row ng uh, G M A. Parang documentary kung saan nilulook back nila yung mga tao at ng mga parent niya, yung nanay niya, kung ano yung ginawa niya. Ito yung video. Kasi ako naniniwala, ito ba, mga bagay na to hindi talaga dapat natin kinakalimutan. Yung nanay niya, kung makikita niyo po, no, tinutour yung nag-i-interview doon sa bahay, proud na proud. Even at thirty-one years later. Pinapakita niya yung mga plaka, yung mga awards. Hindi lang galing sa presidente, hindi lang galing sa B S P. Nakita ko ang dami, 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 dami pa. Pati mga larawan niya, no? Pakita natin, ito po yung larawan ni Sajid Bulig para hindi natin siya makalimutan kailan pa man. Pakagaling na bata. He would have been thirty-one plus thirteen, forty-three years old ngayon, no? So much life ahead of him. Sana. Pero hindi hindi natin kakalimutan yan.
So babalik tayo ngayon sa trahedya. Ano nangyari pagkatapos? Medyo madilim. Binabasa ko yung mga descriptions na ng nangyari. Maraming araw yung tinagal ng retrieval operations. Tandaan natin, nineteen ninety-three to, no? At tubig yung chinecheck. Pag tubig talaga, mahirap po talaga. Especially dahil Pilipinas tayo, aminin natin, third world country tayo. Hindi talaga tayo equipped sa ganitong mga klase ng bagay. So, ang tagal niyan. Ilang mga araw, sabi, yung tinagal. Isa-isa raw chinecheck yung mga biktima for vital signs sa iba't iba. Kalat-kalat yung mga ospital kung saan-saan sila pinaglalagay. Ngayon, nung nadeklara na patay na yung iba, hinilera yung katawan nila sa plaza. Ang dilim, ha? Kung ako yung tatanungin, ha? Sobrang dilim po. Isa-isa silang ina-identify ng mga tao. Tinitignan, sino ba yung kamag-anak mo dito? Just imagine how traumatic that experience was for Bulakenyos. Grabe. Kung may mga Bulakenyo po ha, gusto kong marinig kung na-experience nyo siya, yung pangyayaring to. Ano nangyari nung araw na yan? Kwento nyo sa ilalim. Sabi pa, yung mga basketball court daw, ginawang morgue. Marami nagsasabi ng yung iba sa mga namatay, eh, mga buong pamilya na nandun sa pagoda. Kawawa naman. Talagang, kumbaga, horror siya eh. Horror siya para sa taga, mga taga Bocaue, Bulacan. And mai-imagine mo no, na matagal yung naging impact sa kanila nito. Feeling ko hanggang, feeling ko meron mga tao sa kanila na nakaka-feel ng guilt. May ganun kasi na tinatawag eh. Yung survivor's guilt. Hindi ko po alam kung ano yung experience nila dito. Kaya gusto ko rin marinig yung thoughts nila eh. Anyway, dun sa parish, naglagay sila ng memorial or tinatawag na nineteen ninety-three Pagoda Martyrs. Martyrs. Para sa mga naging biktima ng trahedya. Merong, uh, ano bang tawag dun? Yung parang, hindi ko alam kung plaque. So ito ngayon yung tanong. Ang isang festival na napakatagal na at napakayaman ng history, biglang magkakaroon ng ganitong trahedya. Ang tanong is, itutuloy pa ba to? Siyempre, no, pag-iisipan mo yan eh. Parang tama ba na ituloy pa siya? Magigilty ka eh. May ganun eh. Pero nandun yung trahedya kasi at alam mo kung ano yung sineselebrate mo eh. Parang ang hirap mag-celebrate kung ganito yung nangyayari. Yun yung, yung nararamdaman ko for them. Magta-time skip tayo ng one year mula nineteen ninety-three. nineteen ninety-four na. Lumiit daw yung celebration ng Bocaue River Festival. Given na, given na talaga yon. Siguro, number one, marami pa rin yung hurting. At number two, natatakot sila na sumampa kasi baka mangyari ulit. Pero tuloy pa rin yung tradisyon. But this time, maingat na sila. Yun naman ang importante. Meron silang bagong pagoda. Kalahati lang daw yung size. fifty katao lang yung pinayagan na sumakay doon.
twelve boats pa din yung ligiran na tinatawag. This time around, dahil nakuha nga yung national attention nitong pangyayari ng trahedya, may mga pulis at militar na naka-station sa ruta noong buong pagoda procession. Kung may masisira man yung pagoda, may magliligtas ka agad-agad. ten A M na nila ginawa para kitang-kita po lahat ng nangyayari. Pero may nabago sa kanilang tradisyon simula noong nineteen ninety-three. Kasi bukod sa procession para doon sa Holy Cross, ginagamit na rin nila ito para i-commemorate yung mga biktima from the previous year. May mga dagdag na mga tradisyon na nangyari. Nakita ko no na hanggang ngayon, naidagdag pa rin nila tong commemoration na to. Hindi nila kinakalimutan. Ngayon yung mga tao, yung mga kamag-anak, actually kahit hindi kamag-anak, naglalagay sila ng mga lumulutang na mga kandila, tsaka bulaklak doon sa river bilang pagbibigay ng respeto ba? July two became a day of mourning para sa mga biktima ng trahedya. In a way, nag-die down yung pagka-engrande ba, no? Kasi palakihan talaga eh, di ba? Yung, yung pagoda nung umpisa, nawala yon. That was until twenty fourteen. Hindi mawawala yung, yung kumbaga yung flame sa puso. Gusto pa rin talaga na ang fiesta kasi talagang engrandeng selebrasyon eh. Di ba? Ganyan tayo mga Pilipino. Gusto natin all out tayo pagdating sa mga bagay na alam natin, mahal na mahal natin, especially when it comes to our culture, di ba? twenty fourteen, napag-usapan nila no, yung simbahan, miski yung, uh, local government, na i-revive itong celebration na to. Gumawa sila ng panibagong malaking pagoda. This time, andyan na yung safety measures. Hindi pwedeng mawawala yun. This is for the devotees. Siyempre, para rin to sa turismo ng Bocaue. Nagge-generate po yan ng pera. Siyempre, maraming mga tao sa buong Pilipinas, actually buong mundo, ang gustong masilayan to. Kaya pumupunta sila dyan at nagge-generate to ng income for Bocaue, Bulacan. forty-eight feet o three stories. Ang laki! Yung pagoda na nakatungtong sa malaking bangka daw galing Malabon ang ginawa para dito. two hundred square meter. Ang laki nun ha, two hundred square meter yung nako-cover nung ground floor kumbaga. Kung alam ko ano yung term eh. Parang basta yung ground floor. two hundred square meters. Reinforced na siya ng steel. May bakal na. Pero one hundred fifty lang yung pwede kada trip para hindi na ulit mangyari yung nangyari noon. Maingat na maingat na talaga sila. Kailangan na rin mag-register at magsuot ng life vest yung mga deboto. Siyempre, bawal na rin ang mga buntis. At sabi nila, isa sa mga rason kung bakit nila ginawa to ay para matanggal yung guilt ng mga tao na Kinimkim nila for twenty-one years, nineteen ninety-three to two thousand fourteen. Ang bigat. <laughs> Ang bigat-bigat nito para sa mga tao ng Bocaue, Bulacan. Um, bago natin ituloy, yakap lang po sa mga kamag-anak, mga naiwan ng mga biktima ng Pagoda sa Wawa tragedy. Ito yung tanong ko bilang mga Pilipino, para sa inyo, deboto ka man o hindi, gaano ka-importante ang pagiging masayahin nating mga Pilipino at ang selebrasyon ng ating kultura? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. Ito ang aking kwento.